Ayun, bahay na. Nakakatuwa naman tong cellphone holder na to eh. Nalaglag. Diyos ko po. Diba? Bahay na ako. Gusto lang laglag. <laughs> Nakakatuwa eh, nalaglag sa daan. Ay, nako. Buhay. Bili ako ng asukal na ano, kasi magchachampurado ako. Ay, nako. Thank you, Lord. Nakahatid na. Dito na ako sa bahay. Pakainit kaagad sa labas, Diyos ko po. Anong oras pa lang, mainit na. Ano tayo ng makakain? Walang pwede dito. You're not here by my side. Nakakamiss kumanta. Gusto kong pumasyal kay Ate Inday. Gusto kong kumanta-kanta doon. Pero hahanap ko pa siya ng regalo. Kaya wala akong makita. Pangit ng mga dyan sa ano. Saan ba ang camera natin? Pati sarili ko, di ko na makita. Charing. If you're not here by my side.
Diba? Kahatid na tayo. Tapos ngayon, mag-aalmusal tayo ng rice kasi rice is life sa umaga, gawa ng hindi ako nag-dinner, kaya malupit ng ating gutom. Dami nating ulam sa ref. Hindi muna ako bumili. Ubusin mo na yung mga ulam-ulam sa ref. May adobo pa. May upo. May siniganggang. Ang daming ulam sa ref. Diyos ko po. Ayoko magtampo sa atin ng grasya kaya ayokong sayangin. Tikman natin yung bigas na nabili natin kagabi kung ano ba tong eksena nito. Masarap ba siya? Diba? Diba? If you love me by my side. Diba? Kain tayo, mga kabebe love ko. Samahan niyo ako, magchika tayo habang kumakain. Ito yung ulam ko. May Shanghai, may, ay, ano ba tawag dito? Siomai, may pork chop. Tsaka yung tira na upo. Konti lang yung rice ko, upo yung madami. <laughs> Kain tayo. Kasi putol-putol yung ating vlog. Sarap. Ito yung diet na kain ng kain. Yung sinasabi naman natin na exercise. Mag-exercise tayo para wala ang bilbil. Kagabi nag-exercise ako kahit nandun ako sa rooftop. Masarap doon kasi malamig. May ano dun eh, mahangin.
Ang harap. Upo na meron siyang pusit. Pusit. Parang hindi ko naman mababawasan yung ano, yung pork chop at saka yung siomai kasi ang dami nitong upo. Yun. Yummy yung ating ano, kasi ako namalengke, meron pa ako dyan isda eh. Eh, GG ako dyan eh. Yan, lumiwanag ang buhay. Hindi ko alam, kulot ang buhok ko. <laughs> Ayan eh. Hindi ko alam anong bagay sa akin, kung kulot ba o straight. Di kasi ako nagpapa-rebond, bibihira. Masira yung buhok ko eh. Kunting galaw mo dun sa labas, pawis ka kasi sobrang init ngayon. Kaya kailangan eh, pagka palengke mo at pagkahatid, umuwi ka na kasi napakainit.
Sarap. Sarap na squid. Tikman natin yung itong beef, ano to eh, beef siomai. Hindi na ako magsasawsaw kasi sasawsaw ko na lang dito sa may upo. Sarap ng upo eh. Malasa. Kasama ko na lang siya sa upo. Ayan. Sarap. Sarap. Hindi ko naubos yung upo. <laughs> Sabi ko na kay Chiki. Si Chiki ayaw ng ano, ayaw masyado ng dog food. Di ko alam maintindihan doon sa aso na yun. Nagtatapon lang. Tapos kumakain siya, kakarampot lang. Yun, tapos na tayo. May chicken na yun. Konting kanin lang naman ako kasi bawal sa akin ng maraming maraming kanin. Kaya ano, konti lang para lang strong tayo kasi kagabi di na ako kumain. Bye-bye. Sana panoorin ninyo at tapusin niyo yung video kasi mahaba na naman kasi ano ay pag hindi mo tinapos, hindi counted. Okay, bye! Salamat sa panonood. Kain-kain na kayo dyan.